Magandang araw, mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo sa mga legacy na ginagawa ni PBBM na kung saan ay kinatutuwa ng ating mga kababayan.
Welcome to Romae's Update Channel.
So mamaya nga, mga ka-update, meron naman tayong panooring video na kung saan makita natin doon yung kasiyahan ng ating mga kababayan, mga estudyante, mga mamamayan, at lalong-lalo na yung ating mga guro, no? Sa legacy ito na ginagawa ni PBBM na hindi nagawa ng mga naunang pangulo. At ito talaga noon pa yung sinisigaw ng mga mamamayan, lalo na ng mga estudyante nung panahon pa ng sinasabing pandemic na modular yung klase. Kailangan-kailangan, sinisigaw ito ng ating mga estudyante at ng mga guro. Pero hindi nga naisagawa. Ngayon, sa panahon ni PBBM, isa ito sa kanyang mga priority. Actually, lahat naman, no? Kung ating titignan talaga si PBBM, ay walang kapaguran. Inaasikaso yung para sa bigas, inaasikaso yung transportation, inaasikaso yung sa health, sa livelihood. So ngayon na naman, ito na naman, yung libreng internet na ginagawa ng Pangulo sa mga liblib na lugar doon sa Palo, Leyte. So panoorin na po natin, mga ka-update, yung video.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Ang Pangulo, kasama sina Kalihim Aguda at Speaker Romualdez, ay kasalukuyang nagsasagawa ng speed test gamit ang isang tablet upang matukoy ang bilis ng bandwidth. Kasunod nito ay magkakaroon ng isang virtual na tawag at pakikipag-ugnayan sa piling mga benepisyaryo mula sa Batanes, Zambales, Cotabato, Marawi at Tawi-Tawi na may koneksyon mula sa libreng Wi-Fi ng DICT.
Ayan, oh, medyo nag-ano siya, 120, 220. Then, I think we will put on, we will talk to the LGUs. Ayan. Ay, ikaw na, Usec Paul. Yan, si Usec Paul po.
Maganda ito. 220 megabits.
Yan, ito, sir.
Ito na. Makikita naman dito, Mr. President, nandito sila lahat. Si projecting.
Hindi, para makita rin kayo, yan yung pinaka
Ah, ito.
Ito po.
The camera is here.
The camera is here.
Ayan, ayan.
Yung LED kasi naka-screen ka. Yan.
There it is.
So, tulad po nun sa DepEd, para makausap natin sila. First, from Batanes.
Diyan nga mga ka-update ay makita natin, no, sa simula't simula yung kasiyahan. At yun na nga yung pag-sample ng koneksyon ng internet at patungkol doon sa mga lugar na kung saan ay isa rin doon sa beneficiary ng programa na yan ng ating Pangulo. Bagamat malalayong lugar sila, pero makita naman natin yung magandang koneksyon. Kaya kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa aming channel, mga ka-update, ay paki-subscribe na po kasi at isusunod natin yung naging resulta ng ginawang pag-try doon sa kanilang mga tinatawagan na malalayong lugar na kung saan ay napakaganda ng signal, mga ka-update. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi po ako ng pasensya, pero tayo po ay talagang nasa katotohanan lang palagi. At doon naman sa nakagusto ng ating vlog, pa-like na lang po sa mismong video, pa-share na din po, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panood at suporta, mga ka-update. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.